Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ang lahat ng pagpupuri ay para sa Allah, ang lumikha, ang maalam at ang matalino. Pinapuran niya ang mga tao sa harap ng mga anghel mula noong walang kabuluhang panahon. Sila ay nagtatanong at nagtataka tungkol sa karunungan ng Allah na ginawa siya ng isang kalim sa lupa. Meron pa bang nakakaalala? Mga kapatid ko sa Islam, nakakaawa at pinakamasama ang sitwasyon ng isang mangmang. Bukod sa pagiging hindi produktibo, hindi niya alam ang kanyang layunin sa buhay. Kaya't binibigyang kasiyahan lamang niya ang mga pangangailangan at pagnanasa ng laman nang walang pagsaalang-alang sa mga kahihinatnan at mga responsibilidad. Paano siya naiiba sa mga hayop? Malinaw na ang pinakalayunin kung bakit nilikha ang tao ay ang pagsamba kay Allah. Paano magagawa ng isang tao ang layunin ito kung wala namang siyang anumang kaalaman? Hindi niya kilala ang Allah at hindi niya binabatid ang mga utos at mga pagbabawal. Kaya hindi niya alam kung paano gawin ang tamang pagsamba. O mga Muslim, hinihikayat ko kayong maghanap ng kaalaman. Alam niyo ba na si Allah naghanda ng daan upang tayo magkaroon ng kaalaman? Ginawa niya ito nang itinuro niya kay Adam alayhi salam ang mga pangalan ng lahat ng bagay na naging sanhi ng paghanga ng mga nagdududang anghel sa kanyang potensyal. Pangalawa, binigyan niya ng bawat tao na isinilang sa mundong ito ng paraan upang tayo magkaroon ng kaalaman. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Suratul Baqarah, ayat ihda wa salatun, Bismillahirrahmanirrahim, Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. At itinuro niya kay Adam alayhi salam ang lahat ng pangalan. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Suratul Nahl ayat thamaniya wa sab'un. At inilabas kayo ng Allah mula sa sinapupunan ng iyong mga ina nung walang nalalaman at binigyan kayo ng pandinig at paningin at mga puso na dapat upang kayo magpapasalamat. Bilang mga anak ni Adam alayhi salam, may karapatan tayo magmana ng kaalaman mula ng tamo niya sa Allah. Maaari ang mga kaalaman na ito ay kumalat na naging salilain sa bawat henerasyon sa pagdaan ng mahabang panahon. Kaya naman, nararapat mo itong hagilapin, paghirapang hanapin at tuklasin nang ikaw ay magtamo ng biyayang hatid nito. Bakit hindi? Ibinigyan kayo ng Allah ng pandinig upang marinig ang bawat tunog ng kaalaman. Iginawad sa iyong paningin upang mabasa o makita ay masaksihan ng mga realidad at katotohanan. Ibiniyaya sa iyong puso upang intindihin at pagnilayan ang iba't ibang kaalaman na nasagap sa iyong pandinig at paningin. Hindi ka ba magiging pasalamatin sa Allah at gamitin ito ng tama at nararapat? Mga kapatid sa Islam, nasa atin na kung tayo magsisimula o hindi sa paghahanap ng kaalaman upang mahigit na makilala si Allah, higit na sambahin siya at matamo ang kanyang malawak na awa. Huwag hayaan ang iyong sarili na masayang at mapahamak sa pagiging ignorante. Humayo at huwag ipagliwan sa paghahanap ng kaalaman saan man at kailanman. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala inna dunya mal'una, mal'unatun ma fiha illa zikrullahi ta'ala, wa ma wala wa aliman wa muta'allima." Hadith Hasan, rawahu Tirmidzi wa Ibn Majah.
Katotohanan, ang mundo ay sinumpa at sinumpas ang nasa loob nito, maliban sa pag-alaala kay Allah na makapangyarihan. At kung ano ang dapat sa kanya, ang isang magtuturo ang is- at isang mag-aaral. Kaya kung wala sa iyo ang kahit isa man lang nabanggit na hadith na ito, tiyak nakasali ka sa mga grupo ng mga tao o bagay na kasumpa-sumpa. Sapagkat yun ang nilalang ang walang katuturan at walang silbi sa sarili o sa iba. O mga Muslim, sa bandang huli, ang resulta ng paghahanap ng kaalaman ay patungo sa paraiso o dyan na isa Allah. Bakit kaya? Sapagkat marahil ay binibigyang katwiran natin ang ating pag-iral sa lupa at ipinakita sa anghel at lalo na sa Allah ang ating tunay na potensyal. Pinaunlad natin ang ating sarili mula sa pagiging, pagiging mangmang tungo sa pagiging may kaalaman. Itinatatag natin ang ating kaugnayan sa Allah at nararapat sa paglilingkod sa Kanya. At ginagawa natin ang ating sarili na kapaki-pakinabang at sa mga tao ibabaw ng likha. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah," rawahu Muslim. At sino man sumusunod sa landas na paghahanap ng, ng kaalaman, gagawin ng Allah na madali para sa kanya ang isang landas patungo sa paraiso. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.